Maraming maraming salamat po sa Ako po Bicol, Mura Mismo po.
Mhm. Kumusta naman po tuwing mainit or tag-araw po? Ano po yung pakiramdam niya? Medyo normal po ba?
Ganun po rin, ma'am. Kasi kagabi po nga, hindi ako makatulog eh. Kakakamot po sa kanya. Masakit daw po, tapos sobrang kati daw po. Kaya nga po sabi niya sa akin, tanggalin ko na daw.
Mm, ano po? Nanay, ano po yung ginagamit nyo? Or may nilalahid po ba kayo para at least maging mabawasan po yung kati na nararamdaman or sakit ng anak po ninyo?
Ano po, maligamgam lang na tubig. Minsan nga po ayaw niya magpapunas eh kasi makati daw. Masakit.
Para kayo ay ora mismong matulungan, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ginoong Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur.
Tutulungan po ng Ako Bicol uh, sa uh, i-guide na rin po dun sa Bicol Medical Center para po mabigyan uh, at malaman talaga kung ano pong klaseng nasa likod niya at kung kailangan pong operahan, uh, andito po ang Ako Bicol.
Maraming maraming salamat po po Bicol, Mura Mismo po.
Mm.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.